Uy!
Gusto mo? Makakalbo ka rin?
Kalbo! Kalbo! Kalbo!
Dito ka! Dito ka!
Uy! Bakit?
Bakit?
Sino nag-ipit sa tainga ko?
Ha?
Sino nag-ipit?
Kalbo!
Oh, hindi ako.
Hindi ako!
Hindi ako.
Kalbo!
Kalbo.
Kalbo?
Oo.
Kalbo. Kalbo ka rin ah.
Oh, hindi nga ako.
Hindi ako! Hindi ako!
Hindi ako.
Sinong kalbo?
Ewan ko sa'yo.
Ha? Kalbo!
Hindi ako.
Eh, kalbo din to.
Ikaw turo ka na naman ng turo ha. Hindi nga ako.
Sino bang kalbo nag-ipit?
Kalbo nga eh!
Ewan ko sa inyo.
Eh, puro kayo kalbo eh.
Ewan ko.
Ako sa'yo.
Oh, hindi ako.
Hindi ako ah.
Ito ata eh.
Ba't ako?
Sabi kalbo. Kalbo din
Hindi nga ako. Ang kulit mo.
Eh, sino bang kalbo?
Baka ito.
Ay, kalbo!
Oh. Kalbo.
Basta kalbo!
Kalbo nag-ipit? Eh, sino? Puro kayo kalbo eh.
Hindi nga ako.
Eh, lalong hindi ako.
Oh.
Hindi ko magagawin sa'yo yan.
Mas lalo na ako. Ayos ay. Sakit. Sino ba talagang kalbo ang nag-ipit sa atin ako?
Kalbo nga eh!
Kalbo nga.
Kalbo?
Oo.
Eh, puro kayo kalbo eh.
Kalbo nga ni. Maulit ka din naman oh. Ayan oh. Oh. Si Kalbo.
Ano gusto mo? Makakalbo ka rin?
Kalbo! Kalbo!
Kalbo. Ano? Dito ka! Dito ka! Sino ata makalbo eh?